Ikaw ay lalayo, dalhin mo na rin pati ang puso ko.
Oh, yung bata, yung bata, yung bata! Oh, yung bata! <laughs>
Three, two, one.
Ayun mga kasuke, magandang hapon sa inyo. Bale, time out muna tayo sa trabaho mga kasuke. Andito tayo sa probinsya ng Bicol. Yan. Shout out sa mga subscribers natin dyan ha. Naligo pala tayo dito mga kasuke sa ano. Ang gandang view dito mga kasuke. At saka napakatahimik oh. Yan. Dami naming magkakasama mga kasuke. Bali kasama ko yung mga kalahi ko. Yun. May mga palaro din pala mga kasuke. Yan, bali dalawang shout out pala sa may birthday ah. Sa ating Tiyo Mio. Maray na. <laughs> Kutang-kuta si Ate Tia. Para nag-usap kayo mag... Grabe, sana all. Supportive masyado yung nanay oh. <laughs> Galingan nyo anak. <laughs>
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you.
Picture, picture, picture. Picture, picture.
Lalamon.
Picture. Kuya Joel, happy birthday! Nag-iisa ka dyan, punta ka muna rito. Yalan, tara!
Tabili ka. Iarog ko kani or arog lang kani?
La, kami ko lang. Lo.
Sa'yo ang inumin, kami ang inom, happy happy.
Tara po. Sa'yo ang, kaya. Kabuli. Sa'yo ang,
Lahat daw dito, walang pipicture.
Oy, Aki! Halika dito, baba! Ba! Oy, si Aki!
Ako Junior.
Ikaw ay lalayo, dalhin mo na rin pati ang puso ko.
Una ka muna yung agaw. Hindi mo yan, ikaw lang unang aagaw. Pagka-agaw mo, bibigay mo sa akin. Ano yung tali? Michelle, yung tali. May magawa ka man sa buhay mo.
Tiyo, sarol, tiyo. Sarong kulay lang kukuha dito.
Ayan.
Pero di mo yan, may piring.
<laughs> Baka malabang mata, baka malabang.
May piring.
Sarong kulay lang. <laughs> Uy, pero.
May piringan ba?
<laughs>
May piringan.
Ah.
May piringan daw, may piringan.
Saro lang ang bukod.
Tatali natin.
Saro lang na iba, tiyo, oh.
Video mo, Maka.
<laughs>
Pikit daw isang mata, ha? Di mo yan, pikit daw isang mata.
May piring ba? May piring?
Oh, may piring, boy.
May piring. Takip isang mata, pikit, pikit.
Game.
Yan.
Taas mo konti, taas mo konti. Michelle, taas mo konti.
Kailangan mo, Pining.
Ha?
Hindi ka sa balyo.
Dito ka dapat, dito, yan. Dito ka, ano.
Ayun.
Yan.
Okay, dito ka, Mac. Dito ka, Mac. Para maganda kuha, oh. Wala na, Tiyo. Oh.
Wala, tiyo. Hindi.
Be, baba mo, taas baba, be. Taas baba. Yan.
Yan.
Sige, diretso, diretso.
Ready? Get set.
Get set. Go.
Go!
Oh, pikit daw, oh.
Oh, stop, stop, stop! Palo, palo!
Palo eh.
Pwede tumingin. Kaliwa, kaliwa. Huwag yan. Huwag yan. Huwag yan. Yan. Huwag yan, huwag yan. Huwag yan. Oh, isa pa.
Tara pa!
Oh, isa pa, isa pa.
Kaya pa!
Isa pa, isa pa, isa pa!
Nakadikit man talaga, honest man.
Ay, Mio, sarap pa.
Diyan daw sa mata, tiyak. Diyan daw sa mata.
Sarap pa, sarap pa, oh.
Isang mata lang nakadilat.
Sige tayo.
Maubos na lang.
Ah, sige, sige. Sige, yung dalawa, partida.
Sige.
Diretso. One, two, three. Diretso, ah. Kanan, kanan, kanan. Kaliwa, kaliwa. Kaliwa, kanan, kaliwa, kanan. Diretso, diretso, diretso. Yeah.
Oh, mga bata! Kuha!
Wala, wala, mga. Iilang pa lang yung bata. Mga bata! Mga bata bago.
Oh, yung bata, yung bata, yung bata! Oh, oh yung bata!
Aga.
<laughs>
Wow! Kaya, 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 kaya. Ah, palayo, palayo. Flor. Flor.
Hoy, tol! Kotang-kota! Hanap buhay ka, be, ah! <laughs> Ang dami, be, ah!